Okay. Welcome aboard.
Wow!
Tara ta ta tara ta ta tara ta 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 tara ta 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 ta.
Walang takot yan eh.
Hi guys! Nandito pala kami sa Splash Island at paakyat kami guys, sasakay kami sa Rio Grande. Gusto naming masulit yung experience ng aming apo na lahat ng rides dito sa Splash Island ay sinakyan niya na walang katakot-takot itong batang ito.
Dito ata, sa King Pilipit yan eh. Dito.
At eto nga, iaakyatin na namin. So ang Rio Grande is siya yung pinakamataas dito. So parang nasa 5th floor siya. Tapos yan ang aakyatin mo. Grabing hingal ko dito guys kasi ang taas ba naman ng inaakyat. Pero sabi nga, kung gusto mo ay kaya mo. Sabi nga, kapag gusto maraming paraan at kapag ayaw maraming dahilan. At dito nga guys ay sinundo na ako ng aking anak kasi nga ang tagal ko nga namang nakaakyat. At pagkalipas ng ilang minuto, ito na nga guys, nandito na tayo sa pinakatuktok ng Splash Island where matatagpuan ang Rio Grande. So ito na guys, bitbit ko na ang aking tsinelas.
Ako na magdala niyan, dalhin mo to.
Nakaipit to. Pag sure. Yan guys.
Andali lang, upuan natin to. Dali lang. Ano nga?
Paano ba? Indian seat.
Paano kaya ito eh?
Okay. Welcome aboard.
Wow!
Tara ta ta tara ta ta tara ta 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 tara ta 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 ta
<laughs>
Tan, taran, tan, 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 ayan na. Tan, taran, tan. May mga ano, humps. Ah, mabal.
Mabagal na. Ay, ito, ito, ito.
Tan, taran, tan, tan. Tan, taran, tan, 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 tan. Oh.
Ano kaya? All recorded.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Diyos.
May mga
Ay! <laughs>
hump.
Ay, buti na lang ko nakaganito ako.
Agay.
Ano ba? Ano paano?
<laughs>
Kita mo, ha? Ay, may isa pa na. Mahirap umakyat eh.
Talo.
Mataas dahil.
Ha?
Kaya na lang daw tawa.
<laughs>
Ah, tayong tatlo?
Ah, dito na si Lola. Ayaw ko na umakyat. Ikaw mag-video.
Ha? Wala na? Ah, wala na daw.
Wala na. Sakto nga.
Ah, wala na. Sorry po.
Salamat.